Ito nga pala yung paborito ng mga solo player, gamitin natin. Kapag nanalo, okay lang. Kapag natalo, sisisihin. Early game pa lang, gigil na gigil na sa akin si Arlott. Nakatikim tuloy ng nakakakilabot na sundot. Hindi pa nga nakakatulog, tinamaan agad ng bangungot. Kaya pala malakas yung loob niya, merong kasama. Gustong makaganti, hindi naman ako yung naka-takedown sa kanya kanina. Balak yata akong pitasin, hindi naman ako bunga. Siya tuloy yung kinawit ko, total mukha naman siyang mangga. Bye-bye! Etong si Kuya Arlott, napakakulit din talaga. Sinundot ako, sinundot ko rin siya, nagsundutan kaming dalawa. Marami yung sundot niya, pero yung sundot ni Jelong napakarami talaga. Sa sobrang dami hindi niya na kinaya na paatras na lang siya. Iniwanan ko na lang na naninigas yung panga habang nakataas yung dalawang paa. Dito biglang sumulpot yung Valir, kala ko nga kaya ko nang i-one hit delete.
Ura, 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 ura.
Kaso naman nakatakas pa tapos sobrang dami ng crowd control nila. O eh, na-shutdown ako, may magagawa pa ba?
Wala na.
Nalugi ako doon, pinagtulungan nyo ba naman si Jelong kaya biglang nagtapos. Tuwang-tuwa pa tong Arlott habang nagpupush. Kaya ngayon maghanda ka na kahit hindi mo birthday. Piprituhin talaga kita kahit hindi Friday. Pagbabayaran mo yung mga ginawa mo kahit hindi payday. Wordplay. Dito may tatlong kalaban ako, triple kill na to. Umuusok yung ilong ni Jelong habang tumatakbo. Kaso naman na-KS yung dalawa ng mga kampi ko. Sayang naman yung bilis ng takbo, nanghina tuloy yung mga tuhod ko. Gigil na gigil daw sabi nung kalaban. Kung alam mo lang, hindi ko pa tinutodo yan. Etong si Arlott, target lock na naman. Ura, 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 ura. Akala niya siguro nag-iisa lang yung kalaban. Anong pakiramdam ng pinagtutulungan? Yung Fanny bigla ring dumalaw dito. Nagpakita lang nung cable-cable, hindi naman dumiretso. Mamaya ko na lang kayo papalagan pag may ultimate na ako. Tamang abang-abang sa damo, pag may dumaan dito, gugulatin ko na lang. Medyo nauumay na ako, si Arlott na naman. Wala naman tayong magagawa kundi palagan. Siya lagi yung nasasalubong ko kaya kailangan pagtiyagaan. Siya na daw nagiging roam, nagrereklamo na yung Bea. O eh, ganun talaga pag solo. Pag hindi Saber ang mga kasama mo, Natalia. At syempre, pati itong Jelong isama mo na. Pero ibang Jelong to, kaya huwag ka masyadong maramdamin. Kapag ito ang kasama mo, may pag-asa kayo sa late game. Dito biglang nagsulputan yung mga kalaban, nagtatago din pala. Sila dapat yung gugulatin ko pero ako yung nagulat sa kanila. Mabuti na lang nabawian ng MM namin, good trade naman talaga. Kaya naman manood na lang tayo habang si Jelong natutulog pa. Bea versus Irithel, nag 1-on-1 sila. Na micro sana kaso may flicker yung Bea, nautakan siya. Roger versus YSS, nakialam pa rin yung Bea. Dinamay pa si Valir, naghagis ng apoy pero siya yung nasunog, naka-double kill pa nga. Kukunin na sana namin dito yung Lord kaso si Roger biglang nagpakita. Nag-super saiyan si Jelong, napatras siya bigla. Sa sobrang takot nag-flicker pa, akala mo naman hindi aabutan. Ganyan talaga ang nangyayari pag late game, pag nakakita ng Jelong yung kalaban na kinikilabutan. At ang muling pagharap ng dalawang mahilig sa sundutan, nakadamage din pala tong Arlott kaya hindi ko rin inaasahan. Bagsak si Jelong, mabuti na lang yung mga minions ako'y tinulungan. Dito hindi nila mapasok-pasok yung mga kalaban kaya hindi na lang ako gumalaw kunyari. Yung mga kalaban kumagat sa patibong, sumugod na lahat kayo ngayon ang mayayari. Napakasakit naman talaga nitong Jelong, yung damage tumatagos. Sinimulan ko yung bakbakan kaya huwag kayong mag-alala, ako din ang magtatapos. Pag nakapasok yung mga minions dapat tower lock na. Pero sumugod yung Roger kaya naman pinalagan ko, bahala na. Napitas si Jelong, bagsak din yung Roger dahil walang forever. Panalo na naman ang mga winner. Victory, baby!